Tara at pag-usapan natin ang trending na pagsasama ng anak ni Paulo at si Kimmy. Happy family na sila. Pati nga si Vice Ganda ay sobrang kinilig sa picture na ito.
Welcome to Crom Cee Story.
Bago pa nga lang sila pumunta ng Dubai ay plano na ni Paulo na ipakilala si Kimmy sa kanyang anak. At finally, nagkita na nga sila. Masaya si Kimmy dahil sobrang bait at galang ng anak ni Paulo at kamukhang kamukha at ang pogi pa. Makikita na masaya si Paulo sa pangyayaring ito at nakabanding niya ulit ang kanyang anak. Kaya naman si Kimmy ay lalong na in love dito. Masaya na at nakapag-travel sa Dubai dahil nakita ni Kimmy na ang laki na pala ng anak ni Paulo Avelino. Kaya naman sobrang natutuwa siya sa pangyayaring ito. Sabi nga ng fans na si Ann Miguel, wow, happy family Avelino. Aki, magkamukha na kayo ng daddy mo. Happy holiday. Season to all, God is good. To all the time, KimPau Avelino. Sabi naman ni Patricia Marie Garcia, much better kung itong batang ito ay supling nila. Parang na-visualize ko na ganyan yung aura nila kasama ang tunay na anak. He can wait, KimPau. Sige na Lods. Idol, God bless. Sabi naman ni May Love, parang family sila. Pau, you always have peace and sign sa mga pics na napapansin ko lang. Cute nyo, sana po real na at magkatotoo. Sabi naman ni Vilma Morales, good morning KimPau. Masaya ako para sa inyo. God bless always sa inyong dalawa. Masayang masaya na din ang Showtime family dahil nagiging masaya na si Kimmy sa kan- kasama ang minamahal niya. Kaya nga yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.